Hello, what's up mga kapighters? Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. To this video mga kapighters, isi-share ko naman sa inyo pag uh, kabilyada sa ating beam dito sa aming ginagawa. Yung yung aming uh, ininstala ng bakal mga kapighters sa ating beam. Uh, isi-share ko sa inyo yan mga kapighters. At tara! Yon mga kapighters, ito yung area na aming pinag-installa ng bakal. Uh, kibali, reinforcement tayo sa ating mga biga or beam. Uh, ipapakita namin sa inyo mga kapighters at i-discuss ko sa inyo dito ang anong mga cutting list ang aming ginagamit dito. Uh, kibali, yung ginagamit nating uh, bakal sa ating beam is sixteen millimeter mga kapighters. At yung top bar natin tatlo, at yung bottom bar natin tatlo rin. Kibali anim lahat yan. Kibali ang design dito mga kapighters is second floor lang to na uh, building. Ito yung second floor at may roof, may rooftop pa tayo. Ito muna yung aming uh, kabilyadahan. Kibali dito sa may uh, column natin, nakahook tayo dito ng fifteen centimeters. Ito yung hook natin na ginagawa mga kapighters. Yung ating top bar at saka yung ating bottom. Ito yung ating top bar. Uh, kibali dito, yung top bar natin, yung cutting list natin dito is twelve meters yan. Papunta doon yung top bar natin. At yung ating bottom bar, uh, nine meters. Para hindi magkatapat yung ating mga splicing or dugtungan sa ating mga bakal. Kaya yung top bar natin twelve meters, yung bottom bar natin is nine meters. At dugtungan naman natin yan ng nine meters yung top bar at yung bottom bar dudugtungan naman natin ng twelve meters hanggang doon sa dulo, yung last na uh, column natin dito. Uh, kibali, ito pala yung finish sa ating flooring sa second floor. Itong may guhit na to, yung may masking tape. Uh, kibali yung elevation natin galing doon sa finish uh, flooring natin sa S O G hanggang dito sa top sa ating buho sa slab sa ating second floor is three seventy centimeters or three point seven meters. Kibali ang size sa ating uh, beam is uh, thirty by forty centimeters yung laki sa ating beam. At dito sa spacing sa ating uh, ties sa ating beam, uh, dito galing sa ating column, yan, mula dito, uh, kibali tag five centimeters, tatlong five centimeters, pagkatapos niyan pitong ten centimeters, at the rest niyan is fifteen. Yun yung ating uh, spacing sa ating uh, mga ties dito. At yung top bar naman natin, nilagyan natin ng extra bar, kibali dalawa dito. Yan, dalawa. Uh, three point five meters yung ating uh, extra bar dito na nilagay sa ating top bar. Dito naman sa ating bottom, nilagyan namin ng extra bar, kibali four meters hanggang doon. Itong dalawa, dalawa rin ang nilagay natin dito na extra bar sa ating bottom. Yan, hanggang doon yan. Iba naman doon sa kabilang beam. Pero pagdating dito sa ating splicing, uh, yung nilagay kong mga ties, yung spacing niya is tag ten centimeters. Yan, ten centimeters yan sa ating uh, splicing, yung sa, kung saan tayo naka-splice sa ating bottom at sa ating top bar. Yung spacing sa ating ties is ten centimeters. Lahat yan. Yung haba sa ating splicing dito, hindi pareha, may one point five meters at may one point two meters yung splicing natin. Uh, depende kasi yan sa haba ng ating beam. Pag mahaba ang ating beam, yung splicing natin one point five meters. Yun, ito yung ininstalla natin mga kapighters.
Ah, dito sila naglagay ng extra bar. Yun yung extra bar natin na nilagay. Bali dalawa. Dito rin may extra bar din tayo dito sa uh, bandang kulom natin. Yan. Puro sixteen millimeter gamit namin kabilya dito sa ating beam. Yun. Ito na yun. Tapos na yun paglagay ng uh, extra bar sa ating top at sa ating bottom. Yan, ito yung extra bar sa ating bottom. Kibali two point three meters. Pinagitnaan yung isang uh, span mula dito hanggang doon sa poste. Yung extra bar natin nandoon sa kibali gitna. Kibali hanggang doon pa yan mga kapartiters. Yung may mga kulom. Hindi pa kami nakakabilyada doon kasi wala pa tayong runner sa ating beam. Uh, pwede naman tayo maglagay ng or mag-install ng kabilya dyan, pero mahirapan na tayo paglagay sa ating runner. Pwede naman natin ihangir yan yung ating kabilya. Pero mas maganda may runner na tayo bago tayo mag-install ng kabilyada sa ating beam. Yon mga kapighters, parang hanggang dito lang muna yung ating video. Parang ano lang to, uh, update lang din to sa ating ginagawa dito sa ating uh, uh, construction works activity. Yan, ito na yung uh, improvement sa aming ginagawa dito. Nakapag-beam na tayo. Uh, kibali sa sunod, maglatag na naman kami ng scaffold dyan para sahigan sa ating slab. At may sahig na tayo, magbakal naman tayo para sa ating uh, slab. Hanggang dito lang muna mga kapighters. Thank you for watching. Bye-bye. Merry Christmas and Happy New Year.